Let's go na, mga kaguro, uwi na po kami. Dito, galing po sa Pangasinan ng aming swimming, family bonding po dito sa Pangasinan. Sa ano ba to pangalan itong Pangasinan ito na?
Bolinao.
Bolinao, ayan. So, papakita ko po sa inyo yung iba't ibang view, magagandang view po dito sa Pangasinan at sa mga iba pang lugar pong madaanan natin. Samahan niyo po kami, mga kaguro, and thank you so much. So, ayan po sila, mga kaguro. Yung mga pamangkin. Si Yusuf, ang asawa, si ate. Yan. Buhok lang nakikita ni ate. Ayan, ayan po yung Patar Elementary School. Dito sa Bolinao, mga kaguro.
Nathan, bukas walang pasok.
<laughs> Meron, may exam. Ang ganda ng mga bougainvillea, mga kaguro.
Nathan, may pasok ba bukas?
Medyo pagod po kami at mga puyat, mga kaguro, pero napaka-enjoy. Masaya po kami, mga kaguro. Ay, ang ganda, oh. Puro puno ng niyog, tapos ano, sa beach, oh. Ano? Oh, beach po, mga kaguro, dagat, oh. Tapos mga puno ng niyog. Ayan po yung mga kubo. Puro niyog, no? Oo. Ah, public yun, no? Ah, na-enjoy naman tayo sa hampas ng alon, malaki. <laughs> Yung pinaliguan namin, mga kaguro, na dagat, ang lalaki ng alon. Makikita niyo po sa isa kong vlog, mga kaguro. Tatangay kaming lahat, tawanan kami ng tawanan, mga kaguro. Sana kung mapanood niyo po yun ay ma-enjoy din po kayo.
So marami ditong beach, mga kaguro, sa Pangasinan. So hello kayo dyan, mga taga Pangasinan. Shout out sa inyong lahat. Sarap
Kaya nga, eh, nakikisingit pa sa akin.
Medyo mabilis po yung nagda-drive sa amin. Yan po yung mga bougainvillea. Pakaganda. Ay, yung pagpasok mo, puro bougainvillea, kaguro. Ewan ko kung ano yun. Siguro beach din po yun. Ay, mga parang ano, townhouse. Puerto del Rio? Ano ba yun?